Ganito lamang po magpadala sa Pilipinas gamit ang Al Rajhi Bank. So dito sa baba may nakalagay na logo or icon na transfer. I-click nyo lang po yung transfer na yan. So dito nakaregister na po yung aking mga beneficiary. So dito sa taas, hanapin po natin yung, tignan nyo po, may favorite, may, may accounts, may Al Rajhi, yung local banks. So piliin lang natin itong nasa taas na international. So i-click lang po natin yan. So dito makikita natin lahat ng beneficiary natin. So lahat po yan ng bangko ko. So let's say papadala ko gamit yung aking B D O account. So i-click lang po natin yan. Dyan po. Okay, so let's say lagyan, walang laman yung aking <laughs> A T M. So let's say magpapadala ako ng, so para ma-accept yung sample natin. So let's say lagay ko is thirty riyals. So ayan guys. So thirty riyals, i-click lang natin yung next. Yung next. Ayan po siya. So dito makikita natin yung amount na marireceive natin sa ating bangko. Let's say yung thirty riyals equivalent to four hundred thirty-nine. So dito sa baba makikita natin yung fees. Napakalaki ng fees ng Al Rajhi. Tignan natin, seventeen point two five. So hetong exchange rate na yan na nasa baba, ito yung zero point zero six eight two five nine. Ibig sabihin one peso is equivalent po siya sa zero point zero six eight two five nine. So medyo ang hirap pong intindihin, di ba, kung magkano po yan in peso mismo, yung one riyal to one peso. So, so ang bali ang gagawin lang po natin dyan is i-divide natin yung zero point zero six eight sa one. So ganito po yung calculation niya. Pakita nyo sa screen. So one divide zero point zero, <laughs> ah, nabubulol tuloy ako. one point, ah, one divide zero point zero six eight two five nine. So yun na po yung result niya. Nagiging, tingnan natin. So bali ang result niyan is fourteen point six five peso kada riyals po. Kasi may mga nagme-message po, minsan mga nagko-comment, nagtatanong din kung paano daw i-calculate yan in peso, hetong rate na to, hetong zero point zero zero something na yan. So ayun po yung calculation niya guys. So nakita nyo sa screen. So yan lang guys, ganun lang po magpadala. Kung let's say confirm mo na, let's say sure ka na sa papadala mo, i-confirm nyo lang yun sa baba. Ayan. So that's all guys. I hope this video nakapagbigay sa inyo ng information and I hope that hindi nyo kakalimutan mag-follow <laughs> and then share na din po. Maraming salamat at ingat po kayo palagi.